Ayun! Saan? Tignan nyo!
Puto, patay ka ngayon!
Bugbog ka ngayon sa amin, Puto!
Charlie!
Ka ngayon!
Wag! Charlie!
Tara, bilis! Dali, dali!
Wag!
Saan na yun? Nawala.
Charlie, pabayaan na natin.
Wala.
Kawawa naman si Puto eh.
Ano kawawa? Talo tayo, kawawa. Bukas, pare. Dugo ang puto yung sa akin.
Dapat lang. Pinatalo tayo, tapos ganun lang.
Bitiwan mo ako.
Dali!
Ano ba?
Ah!
Si Tarzan!
Ah! Ay, wag! Ayoko po! Ayoko po! Ayoko po! Ano ba, Puto? Ano ka ba? Papatayin mo ba ako?
Eh, pasensya ka na, nahulog ako eh.
Nahulog, iniluntagan mo ako eh.
Yung mga kalaban, nandiyan pa ba?
Wala na. Kanina pa umalis na. Ivan.
Oh.
Tara na. May mga duwende daw dito eh. Baka makatuwaan pa tayo. Tara na, tara.
Ah, sandali lang pare. Seryoso ka ba? Yan pa naman tanda mo yan, naniniwala ka pa sa duwende? Tsaka kung totoo man yun, kung maliliit sila, maliit din ang utak. Tara!
Anak ng tipaklong, maliit na utak natin! Elvis, Elvis, alalahanin mo yung puso mo.
Jack. Kayo na sana bahalang magpasalamat sa aking Kuya Casio. Doon sa kayaman ng ipinagkaloob niya sa atin. <laughs>
Dad.
Paano naman ho namin magagawa Paano nga ho namin magagawa yun?
Kumusta, kumusta mo na lang ako.
Hindi ba ho, patay na ho si Chotasyo?
Aba, oo nga pala, no?
Opo.
Tingnan mo nga naman.
Oho.
Ha? Pero hindi bali, doon na lamang sa kanyang abogado kayo magpasalamat. Doon sa mga kayaman ng tinanggap natin.
Mm-mm. Eh, sana nga ho, Dad, makasama kayo sa amin eh.
Sana nga. Pero ano magagawa ko? Alam naman ninyong may sakit ako, bawal sa akin ang eroplano. Hindi bale, basta pagkakuha niyo ng pera, umuwi na kayo. Umuwi na kayo kagad.
Siyempre ho.
Eh, eh,
Dad, mag-iingat ho kayo habang wala kami ho. Inumin niyo ho yung gamot niyo. Dad, kami na ho yata yun. Tuloy na ho kami.
Eh, Dad, maliligo ho kayo pag wala na ho kami, ha? Baka naman pag wala na ho kami maghihilot sa inyo, eh. Papunas-punas na lang kayo. Siguraduhin niyo, ha?
Ikaw, mag-iingat ka. Huwag kang babarkada sa mga Amerikanong bakla. Baka ka magkaroon ng AIDS.
Ano?
Yung sakit.
Eh, AIDS ho, hindi ho.
Ah, aha.
Okay. Uh, ingat-ingat kayo.
Huwag na ho kayong umiyak, Dad. O, sige na. Mm.
Eh, Dad, kami na lang ho ata. Sige ho, baka humahuli pa kami.
Dad?
Your bags, sir. Your bags, ma'am. Mag-ingat kayo. Bye!
Dad! Abu!
Thank you very much, ma'am. Have a nice trip.
Ano ba yan? Ang tagal-tagal naman nila. Oo nga, kanina pa tayo dito eh.
Sandali na lang, darating na yan maya-maya.
Hi! Hi, Christine! Hi! Nasaan sila? Aba, ewan ko. Alam ko sinundo ka nila sa bahay at doon tayo magkikita. Hindi eh! Dito yung usapan eh. Ano ba naman yung mga taong yun?
Ayan, nagsulubong na naman ang kilay mo. Ikaw kasi, ini-spoil mo siya eh.
Anong ini-spoiled? Hay nako, edi maghintay na lang tayo.
Ayos na naman, pare!
Uy. Okay ba?
Hi!
Hi!
Tara, pare!
Tara, tol! Kanina pa kayo?
Oo, kanina pa.
Uy!
Hi, Gachi!
Ah, um, Pasensya na kayo kasi medyo loaded yung schedule ko ngayon.
Kanino pa kami pinaghihintay? ah, Ba?
Eh. Oo.
O, Kathy.
Pakihawak na. Gachi, sino yung mga babaeng yan?
Ah, Kathy,
Sabi.
Sino yan?
ito nga pala si Ami. Si Ami nakilala ko nung Miyerkules.
Hi!
Ito naman si Susie.
Hi!
Nakilala ko siya nung Biyernes. At ito naman si, si Tess. Nakilala ko siya kahapon. Eh, since alam ko magkikita rin naman tayo today, the more the merrier, di ba? Kaya sinama ko na rin sila.
Ah, ganun. Kaya mo kami pinagsabay-sabay dahil itutulad mo kami sa kalad-kari na katulad nila.
Teka muna, huwag ka magagalit. Ipinagtapat naman niya sa akin na may girlfriend na siya. Kung gusto mo, sa kanya yung Tuesday, sa akin yung Friday, mamili ka ng araw para sa'yo.
O ano, Kathy, payag ka na ba? Teka, Kathy, kung gusto mo, dalawang araw sa'yo, tag-isa lang sila.
Ang kapal mo! Kung gusto niyo to, sa inyo na siya. Itong tatandaan mo, Gachi, ah. Kung mayaman ka at pogi ka, mas higit na mayaman at mas pogi pang ipapalit ko sa'yo. Tama!
Hmm.
Pwes, tingnan nga natin kung makahanap ka pa ng mas mayaman at mas pogi pa sa akin.
Talaga! Halika na nga, girls! Mali, balik tayo.
Uy!
Excuse me.
Uy! Eh, nalilibang lang ako sa paghanap ng building eh. Pasensya na ho kayo. Hindi ko na ho ulitin.
Probinsyano ka siguro, no?
Opo.
Alam mo, dito sa Maynila, dapat alisto ka. Hindi ka... Hindi parang namamasyal ka sa liwanag ng buwan. Tatandaan mo yan. Kung hindi, madidisgrasya ka.
Oo. Tatanda ako po.
Ay, ay, yung aso!
Uy, poodle! Naku! Yung poodle ko!
Ay, ako na ang bahala.
Blackie! Blackie!
Ako ba tinatawag niyo?
Hindi! Yung poodle ko!
Ako nga.
Blackie!
Yung aso!
Blackie!
Nako!
Tawag niyo ko ulit?
Bakit? Aso ka ba?
<laughs> Hindi. Blackie!